Koronang nasa Taong Hindi Umaakto.
Sa bawat halalan, tila may sikretong kasunduan. Sa mga pangalan palang, tila may naka-upo na sa upuan, Na tila ang siklong nuong unang panahon pa'y namamagitan. Dinastiyang politikal, isang siklong walang laban na para bang walang katapusan.
Ang pulitika'y serbisyo, hindi dapat negosyo. Hindi ito pamana na parang titulo o trono. Ngunit bakit tila ba ang pwesto'y minamana, na parang tayo'y nasa panahon ng mga datu pa? Ang pag-upo sa pwesto'y tila alay lang sa lahi, hindi sa bayan, kundi sa sariling uri.
Sila na siyang gumagawa ng batas na kapag tayong mamamayan ang sumuway, mapa-matanda o bata kaman, mapa-babae o lalake kaman, basta mahirap ka, nasa kulungan ka. Pero kung sila ang lumalabag, ang batas ay tila naiiba't sumasang-ayon pa sa kanila.
Sila na may hawak ng pondo na tayong mga Pilipino rin ang nagtrabaho. Sila na ang may hawak ng mikropono. At tayo, tayo na nasa likod ng linya, naghihintay ng pagbabago na tila ba napapako, dahil ang upuan hindi na pinapalitan. Ito'y minamana, parang trono sa palasyo ng kasinungalingan.
Sabi nila, boto mo ang sandata. Pero paano kung ang laban ay laging talo? Bakit ang boto pa din ay apelyidong pare-pareho? Dahil ang kalaban ay may pangalan, may pera, o may kapangyarihan? Dahil ba sa kapagodang kahit lumaban ay walang kasiguraduhan? Na maging normal na lang ang pag-upo't pagkaisahan ang mamamayan?
Hindi ba tayo napapagod sa paulit-ulit na tila ba isang tusubibo na bawat salita ay sa una lamang bibo? Hindi ba't nakakasakal? Nakakarindi mapakinggan na ang pangako sa pare-parehong pangako, ni isa walang progreso?
At sa mga Pilipino, may pag-asa lang. Pag-asang unti-unting nauubos sa bawat pagkatalo. Hindi dapat tayo sumuko dahil ang tunay na pagbabago hindi nagsisimula sa kanila. Ito'y nagsisimula sa akin, sa atin.
Mga Pilipino, gising na! Hindi lahat ng kilala ay karapat-dapat. Hindi lahat ng matagal sa pwesto ay tapat.
Hindi porket napatunayan ng isa ang kalayaan, susunod na't ipagpapatuloy naman ng kanyang buong angkan.
Dahil ang tunay na pagbabago nagsisimula sa pagkamulat.
Kaya sa susunod na halalan, huwag mong iboto ang pangalan, iboto mo ang prinsipyo.
Huwag mong tingnan ang dugo, tingnan mo ang puso. Bigyang pansin ang tinig ng may malasakit, hindi ang tinig na paikot-ikot.
Para sa susunod, hindi na tayo aasa sa mga pangakong paulit-ulit.
At sa araw na iyon, ang upuang matagal nang okupado ay mababakante. Hindi dahil sa himala, kundi dahil sa tinig ng mamamayang hindi natahimik. At muling manunumbalik ang tunay na diwa ng demokratikong tapat na siyang karapat-dapat.
Oh, mahal kong Pilipinas.